Kamusta mga kaloks? Welcome back sa ating channel kung saan hatid ko sa inyo ang mga hidden gems ng Pilipinas. At ngayon, dadalhin ko kayo sa isa sa mga natatagong paraiso ng Nueva Ecija. So ano pa hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako sa Minalungao National Park. Mula Maynila, nasa 3 hanggang 4 na oras ang biyahe papunta sa General Tinio, Nueva Ecija. Pero sulit na sulit ang biyahe, lalo na kapag nakita nyo ang mga tanawin.
Dinaanan pala natin ay para bang town proper ng Peñafranda. At according dito kay Google Map, meron tayong dadaanan na tulay. Tatawid at tatawid tayo. Mga kalok. So ito na yung mismong Peñafranda Bridge.
At nandito na tayo mga kaloks sa Minalungao National Park. It's known for its emerald green river, limestone cliff at napakagandang nature view. Perfect na perfect to para sa nature lovers at adventure seekers.
Ayan mga kalok, so nandito na tayo ngayon sa Minalungao at nagbayad tayo ng 100 pesos for environmental fee. At kanina nga, yung naka GoPro ako, nagkaroon pa yata ng problema yung GoPro ko. At mukhang mapapapalit na nga yata ako ng Action 5 Pro. Tama ba yon, Boss Nalds? Kailangan ko na ba magpalit, no?
Yes, mas maganda yung Action 5.
Yan. Yun, mas maganda din yung Action 5. So anyway, yun. Nandito na kami. At merong entrance fee na 20 parking fee na 20 pesos. Ayan, so yun tayo dito.
Ma'am, maniningil po kami sa parking. Ayun po yung maniningil sa parking.
So pakikita ko sa inyo yung mismong, ito yung mismong river.
Sa buko po, magkano?
Ayan, ito yung mismong river.
Drone na kayo.
River. Tapos ito yung nandun yung rock formation mismo. Na makikita mo na napakaganda at merong mga tumatalon-talon. Mukhang maganda yata dun sa mismong hanging bridge.
So, tatawid tayo. Mag-ano tayo dito sa mismong balsa. Tatawid tayo. Pag nahulog tayo, chamba. Ayan, so ayan, pakita nyo. Ayan yung mismong tatawiran natin.
Maliligo, dapat po umarkila po kayong best.
Tatawid lang tayo dito. Tutulay.
Kuha ako, best?
Wala.
Sige po, isa.
Sige.
Pwede pong pagbalik yung bayad?
Pagbalik na rin yung best.
Tingin ka life vest, isa!
Adventure to. Ayan. Dito tayo sa kabila. Dumaan. Ay, salamat. Lupa na. Yan, nakatawid na tayo. Dito. Ayan, nakatawid na tayo. So, palipad tayo ng drone para at least kita natin. Ang hirap kasi pag nagpalipad ka dun sa mga cottage dun, tapos dinala mo dito yung drone, ang hirap tansyahin, baka kasi mabunggo or sumabit. Hindi natin kasi alam, hindi ko matansya kasi, yun oh, katulad dun may wire pala na yun. Muntikan na dun siguro yung drone ko <laughs> kanina.
Wire, hindi naman wire yun.
Ayan oh. Guni-guni lang. Ayan, so dito tayo magpapalipad, dito tayo pwesto.
Wipe the sleep from your eyes. Quit your dreaming now, the sun is on the rise. And by the end of the day, this dusty room will be 1,000 miles away. Once heard it said in a song, best keep to traveling on. Right 10 deep into town. Another night of setting up and breaking down. And if we leave
Ayan mga kalok, so nandito na tayo ngayon sa mismo Minalungao. Ayan. So kanina nagpapalipad lang tayo ng drone dito. Medyo nag-aalangan ako kasi baka sabitan tayo, may masabitan. So wala pala, clear pala tong gitna. So ito yung mismong ano, yung rock formation dito, napakaganda. Ayan no, grabe par, ganda, sobra.
Ayan oh. Isipin nyo na lang. Yung medyo yung malapit sa tubig, maputi. So siguro may tendency dito na umaabot yung tubig hanggang doon. Yung sa may part na yan, no. Grabe. Ganda ng lugar. At napakalinaw ng tubig. Kung nakikita nyo siguro sa video, makikita mo yung ilalim, oh. Napakalinaw. Kulay green siya pero malinaw. Kaya siya kulay green kasi nagre-reflect yung mga dahon sa gilid. Hindi to edited ah. Kasi marami na nagre-reklamo. Pag kami daw mga travel vlogger, pag pinakita daw namin yung lugar, sobrang ganda. Pero once na pumunta na sila dun sa mismong lugar, eh nadidisappoint sila. Pero itong lugar na to, hindi mo na kailangan mag-color grading. Napakaganda talaga. Ano, may tatalon. Tignan natin, bilis. Galing.
Ikaw muna, hindi. Malalim. Umabot ka? Diyan man kalon. Hindi ako pwede, hindi pa ako balik.
Si ate, oh.
Tumama ka? Tumama ka sa ilalim? Mababaw?
Ano ba talaga? <laughs> So, nagkakagulo sila, hindi nila malaman kung malalim ba o mababaw kasi may sumasayad. Ayan. Grabe, oh. Ayan yung daan, oh. Ang ganda dito, para. Ayan, oh. Punta pa tayo doon sa may dulo na yun. Tara. Oh. Grabe, ang ganda ng lugar na to. Dito para silang mayroong mga view deck na nakalagay eh. Ayan oh, kung mapapansin nyo, para silang may mga view deck. Ayan, meron dito ang tulay. Daan tayo.
At dito yung mga ibang floating cottage. Dito nila napiling pumunta. Ayan o. Grabe, ang ganda. Ang ganda par. Ganda nga po. Ayan po, shout out, shout out. <laughs> Ayan o. Ayan po. Oh. Napakaganda po ng lugar nyo. <laughs>
Sir, alam ba sticker, sir?
Ay, meron po. Wait lang po.
Pandikit sa mga motor.
So, sir, bahala na po kayo. <laughs> Meron, sir. <laughs> Ayan, marami tayo dito magiging followers. Ayan, sir. Ayan. Ayan, o.
Wala na. Ubus na. Lima lang, lima.
We'll be halfway to Barstow by daylight. I'll take the wheel if you start to yawn. Just keep traveling on.
So, napakaganda ng lugar. Sabi ni Kuya, pag dumiretso ako dun sa parte na yon, batis-batisan na lang makikita ko. Pero sigurado na maganda. So, susubukan kong maglakad papunta pa dun. Hanggat may araw. Ano? Ayan. Ito yung mismong lugar. Yung mga bato dito, makikita nyo, puti. So, hindi siya marmol. Isa siyang uri ng mga limestone. Yung mga bato na yan. Yun. Tignan yung tubig, oh. Ang linaw. Grabe, oh. Grabe linaw. Ayan. Dito masarap maglakad-lakad, mag-trekking kasi may mga hagdanan. Ayan sila kuya. <laughs> Ako, medyo pataas pala to. Pero sige, tignan na rin natin. Ano? Tignan nyo yung mismong tubig. Kitang-kita yung ilalim, lalaki ng bato sa loob. Ay, sa ilalim.
Grabe, ganda. Siguro yung kanina naming nakitang ilog, yung mga resort doon, pwede silang pumunta dito dahil ito, dito lang talaga patungo eh. Or sa ibang galing yan, yan, makikita lang naman natin sa mapa. Pero panik pa rin tayo. So yun mga kalok, so yan. Ginawa natin 360 mode para at least makikita natin yung lahat. Ayaw niya yata <laughs> sumama. Ah, uwi na kayo. Baka ayaw pa niyang umuwi. <laughs> Uwi na, papi. Ah, dito. Takot siya dito. Kargahin mo muna siya.
Ayaw nga po eh, kinakalbo ko eh.
Papi! Ayan. Ayan, tulungan kita. Ay, oh. Papi! <laughs>
Dito, ayun na. Yung lang. Sabi dalawa na yan.
Ilang tao pumasok ngayong araw?
Lalakad tayo.
50 tao lang. O, 50 cottage.
So, pabalik na tayo dun ngayon sa mismo cottage na kung saan kami huminto.
Wala ko daw dito. Yung details ng
So, titake na lang tayo ng picture. <laughs>
May spot ka pa dito para sa huwag yung kasi dito sa taas ng mata. Huwag ganda na nasa kanan mo. Walang hagdan dito. Ano pag nagkatulakan ng crowd? Kasama daw yan sa thrill. Okay, si Loki DP. Meron siyang camera, oh.
Shout out! Kuya Jim!
Imagine mo, kasama ko yan sa Palawan. Ngayon magkasama kami sa Minalungao National Park. Ngayon, tatanungin ko kayo, alin ang magandang reformation? Yung sa Palawan na ito. Kakaiba na.
Meron silang sarili-sariling uniqueness, appearance, di ba?
Uniqueness.
Pero minsan nga, hindi na natin kailangan lumayo kung meron naman nandito, di ba? Pero kung gusto mo talaga ng overganda, go to Palawan at kung meron naman din budget, di ba?
Tama, sa Luzon marami rin. But if you can do both, go to Minalungao Park and go to Palawan.
Why not? Yes, correct. 100%. Ayan, no? Kuhanan ko lang tong bridge.
Dito na lang. Papanik tayo ngayon. Dito tayo sa mismong hanging bridge para makunan din natin yung 360 view ng Minalungao. Yan, pagod. Napakaganda dito. Yan, medyo nakakalula lang siya dahil bawat tapak mo, nagsiswing siya. Talagang hanging bridge siya. Pero napakaganda oh. Yan oh. <laughs> Woo! Grabe, ganda par. Ito naman yung daan na to. Kaya may mga wire o yung mga malalaking kable katulad nitong nandito. Meron silang zipline papunta doon. Kunan natin to ulit. Grabe, ganda oh. Tanong na rin natin kung magkano yung price once magzi-zipline. Kuya, tanong lang, magkano po yung zipline? Ay, di pala yung <laughs> magpaano, <laughs> sumakay. 200 pesos po. Ayun, mga kalokso, 200 pesos. May enjoy nyo na yung mismong sky view ng Minalungao. Ayan oh. Grabe. Maraming salamat po.
Kuya! Isa pa, isa pa. Zoom ko. 1, 2. Thank you. Loki Moto.
Trying to wake up from a dream is harder than it seems. Birds are flying all around. Some fall and hit the ground. This is where I should belong, inside a simple song. Running careless down the line, beyond the brink of time. I will love you till I die, on shaky grounds. You could never understand. The way I am is not what it seems. Tangled up in dreams.
Minalungao is truly a piece of paradise. Hindi lang siya maganda sa paningin, nakaka-relax din sa pakiramdam. Kaya kung hanap nyo ay escape mula sa stress at ingay ng lungsod, Minalungao ang sagot. Nature, adventure, at peace of mind, all in one. And don't forget to like, share, and subscribe para sa marami pang travel spots around the Philippines. This is Loki Moto and kita kits ulit sa susunod nating biyahe. Paalam mga kaloks!
I don't know where I wanna go.